Hello guys! Share ko sa inyo yung binili kong selfie stick. Tagal-tagal ko nang gustong bumili kaya lang ngayon lang ako nagkita nung pinakamura na. Ito yung binili ko kanina. Ayan. Ito siya. Try ko lang. Pwede naman yata ito sa lahat ng cellphone. Ayan na. Mura na to. Buksan natin. Asan na yung ano? Naka-tape kasi. Namasyal kasi kami kanina. Ayan. Walang kunting. Hirap na hirap ako bukas. Buksan natin ang selfie stick. Ito na yung pinakamura kong binili. Nasira na. <laughs> Ito. Ayan. Mukhang maganda. Ay! Nahulog. Nahulog. Selfie stick. Meron tayo yun? Oh. Light. Yung pag-assemble niya. Ano to? May ano siya. May cable wire. What? Kulay puti! <laughs> Oh, puti nga. Shit. Paano ba to? Diyos ko, masisira pa agad. Ayun pala. Ambot. <laughs> Hindi ko alam paano buksan. Ah, maliit lang pala siya. Ah, maikli, I mean. Paano siya? Ganun. Sorry naman. First time kong bumili ng stick. Paano daw yung may light? Yun yata yun.
Ah, i-charge yata to. Oh, di remote siya, oh. May remote siya. Bakit puti pala? Hindi ko alam na puti pala yung ano nasa loob ng ano. Kasi yung tiningnan ko kanina example, kulay itim yung ano niya. Wala naman nakalagay na kulay. Tapos, paano ito bubuksan? Ay, Diyos ko. Maikli pala siya. Tapos, aray. Paano siya buksan? Nakakamangya naman to. Hindi ko siya alam buksan. Paano yung battery niya? Hanggang doon na lang ba siya? Maikli pala siya. Ayun, may pampahaba pa pala. <laughs> Aray. Nakatuwa. Oh, tama lang pala yung haba niya. Alam ko nakaka-stand to eh. Paano ba siya buksan? Masisira ko pa ba? Ipa-find out ko na lang mamaya. Ayan na siya. Hindi ko alam siya paano kung buksan. Hindi pa yata siya gumagana kasi kailangan pa yata siya i-charge. Mamaya babasahin ko siya. Ito na yung aking selfie stick. Kasi may ano siya, may cable na pang charge. Hindi ko alam kung saan siya i-charge. May lagayan siya ng charge. Dito yata yun eh. Diyos kamaya. Paano to? Mamaya babasahin ko yung ano, yung sa direction. Kasi naibuka to, alam ko to eh. Kasi yun oh, na, ano siya, nakabuka siya doon. Bye-bye! Thank you for watching. Ipapind out ko na lang kung paano ko siya gagamitin. Bye-bye! At least yung paborito kong kulay ang napapunta sa akin. Kasi ang ina-expect ko, itim din yung laman niya kanina. Thank you! May bago na akong tripod, selfie stick.